Ang susunod na programa ay Rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Hello! Dito na naman po tayo mga idol. May panibago namang video. Tayong ipapakita. Okay, panay, panay sorry itong si Gonzales mga idol. Sinabon nito ni ano? Ni uh, Senador, Senador, Robin Padilla mga idol. Grabe ito. Okay, panoorin natin ito mga idol. Punood ko po, po kayo. Sabi niyo doon sa isang interview niyo, babarilin niyo talaga. Sa pala po, syempre. Para i-disable lang po. Kasi galing po ako sa opera at saka na rin po ako eh. Hindi ko po matatanggap kasi tayo yung gun owners tayo. Responsible. Bawal yun. Hindi mo dapat nilalabas sir. Ah, pasensya ka na. Ayoko po magtaas ng boses sa inyo dahil nakatatanda po kayo. Pero hindi ko po ako papayag na tatanggapin po natin yan ng mga gun owners na pagka ganun ka na ng baril, ay wag naman po. Your Honor, uh, kaya po inihingi ko po ng tawad kanina po yon. Yung... Matawad ko pong hiningi kanina, ulitin ko po sa inyo. Yung pong napatukan ko, naglabas nag... ako ng baril at nagkasa. Then hindi talaga proper yun na ikaw ay gun owner, eh... lalabas mo yung baril mo, ay pambihira. Hindi po tat tatapos sa po ang panahon ni Jesse James. petukan mo, di ba? pak, binatukan mo. So, sa nilisik yung mata niya. kung hindi ka trigger happy dapat, gumano ka na lang sana, Op! Pagka, may baril ako, bubunutin ko ito. Alam niyo, malungkot ako eh. Malungkot ako dahil ako isang taong nagbayad ng kasalanan ko, Sir Gonzales. Nung ako ay dumaan sa ganyang init ng ulo, bumuno ako ng tatlo't kalahating taon. Ito po kasing kaso na ipinatong sa inyo, alam and scandal, one day to one month. Isa lang masasabi ko, Sir Gonzales, napakaswerte po ninyo. Sapagkat ito pong nangyari na to para sa akin, apektado po dito yung mga responsible gun owners na kami, nabanggit kanina yung muntik na akong nalaglag sa upuan kasi napag-usapan na naman yung kriminal buti na may absolute pardon na ako nabigyan kami ng pagkakataon uli na magkaroon ng ng barel kasi yung barel pwede yung depensa yan tsaka sa sports hindi yan opensa hindi yan isang bagay na para kang nakainom ng gin ang tapang mo na pag may baril ka sana. Kasi kalmado na kayo. Nung dumating kami, kalmado na kayo. Kaya hindi na kami maka makaporma dito. Parang ayos na kayo eh. Ayos na kayo. Ayaw magreklamo ni Sir Bandiola. Alam nyo Sir, tama naman yung arrive mo eh. Sabi nga sa English, when you become a parent, having a principal is not a priority. And Bilip po ako sa inyo sa oh, oh oras na yun sapagkat pinuproteksyonan yung pamilya nyo. Pero bilip din ako dito sa anak niyo Kung ganap na to, sana wag nang maulit. Kasi pagka ito, walang naparusahan dito, boss. Alam mo naman ang ugali ng mga Pilipino. Op, nakalusot. Baka ako makalusot din eh mahirap naman mag-init-inita ng ulo dito, malamig na ang ulo nyo pero ako talagang chairman, malungkot ako malungkot ako sapagkat hindi naman sa gusto ko po kayong maano no? kaya lang siyempre may nagawa kayo boss eh. may nagawa kayong isang bagay na kinasahan mo ng baril yung tao, binatukan mo pa eh mainit din ng ang ulo ko pero hindi ko pa naman nagawa yun. Hindi naman ako ganun. Eh, suntukan, suntukan lang talaga. Magbabag tayo yan eh, kung gusto mo. Pero pag may baril na talaga, iba na yun. Eh, eh sana, wag nang maulit ito. Tapos napunood ko po po kayo. Sabi nyo doon sa isang interview nyo, babarilin nyo talaga. Karon, ah, uh... I-disable -di ko lang siya kung talaga susugurin niyo po ako Kasi sabing inamin naman po niya kanina na no, wala pa po kayo Susunggaban niya ako talaga Susugurin niya ako Pero paparili niyo? Sa pala po, siyempre Para i-disable lang po Kasi galing po ako sa opera Tsaka may na rin po ako eh Ba't po ba kayo naglabas ng baril? Eh, kasi susugot po siya sa akin. Pagbaba ko po kasi nanlilisig yung mata niya. Ang matawad ko pong hiningi kanina, ulitin ko po sa inyo. Yung pong napatukan ko, nagdas ko ng baril at nagkasa. Nagkasa po ako para uh, huminto lang po ng pagsugot sa akin. If ever susugot sa akin, wish, ano, wish pinamin naman Mr. po niya. Hindi ko po matatanggap kasi tayo yung gun owners tayo. Responsible. Bawal yun. Hindi mo dapat nilalabas sir. Ah, pasensya ka na. Ayoko pong magtaas ng boses sa inyo dahil nakatatanda po kayo. Pero hindi ko po ako papayag na tatanggapin po natin yan ng mga gun owners na pagka ganun, kakasaka na ng baril. Eh, wag naman po. Your Honor, uh, kaya po, inihingi ko po ng tawad kanina po yun. Apo, apo. Huwag nyo na pong i sir. Okay na po yung na humingi po kayo ng ano, apology. Okay na po, boss. Ta tapusin na po natin doon kasi lalaki po. Parang iwan po natin sa mga kababayan natin, hindi talaga proper yun na ikaw ay gun owner, eh, lalabas mo yung baril mo, oh, ay pampihira, hindi po tat tatapos na po ang panahon ni Jesse James. Senator Robin Hood Padilla, ipeme ha, Opo. hindi lang. Alam mo, so next time, ako kung may balik pa sayo yung privilege to own ang possess a gun, kung may balik, ha? Kung may balik. Sakaling may balik. Pero I'm not assuming na ibalik. Uh, sigurado ako, mukhang malabo na. Pero just in case, if you're given a second chance, dapat gano'n ang gawin mo, oh. nililisik yung mata niya. Binatukan mo, di ba? Pak! Binatukan mo. Tapos nililisik yung mata niya. Kung hindi ka trigger happy, dapat. Gumano ka na lang sa anaw. Op! Oh, may baril ako. Bulutin ko ito kapag uh, patuloy kang na... Uh, pag asol sa akin, mabunutik na may baril ako. Siguro matakot rin niyo siya kung uh, abante siya, di ba? Dapat, kasi nagbunot ka, kumasa ka. Pero kung hindi ka bumulo, sabi, may baril ako, may baril ako ha, huwag kang lumapit. Mas makuha mo pa yung simpatiya ng publiko kung ganun. Tama po, tama po kayo. Uh, Just nor... you uh, an advice. Nagwain, please continue. Oh, salamat po, Chairman. Ah, uh, Sir Bandiola. Ano pong na, uh, po, na ramdaman naman ninyo nung kinasahan kay ng barel? Siyempre po, bilang isang ordinaryong tao, kahit sino po matatakot pag kinasahan kayo ng barel. Opo, uh, ba't naman po kaya siya umabot doon na nagkasan ng barel? Ah, uh, kasi po, noong una, binatukan niya ako eh. So, normal reaction po natin, pag binatukan tayo, magre-react po tayo. Hindi niyo po nakitang may barel siya? Ah, uh, hindi ko po kagad nakita eh. Ito <laughs> yung Ay, kumala, lang ako. na ano, nang bumunot na siya po. Bakit po ba kayo napatungan? Uh, dahil doon nga po sa pagtapi ko sa kotse niya nang pumasok siya sa bike lane, yun niya po na alanganin na po ko sa pinasukang yung space po, alanganin na talaga na pwede nga po ako matumba na makatama ko ng tao o matumba po ako sa kotse niya at masagasaan po ako. Ay, inaamin niyo rin po na uminit din ang ulo po ninyo. Do, nung time na po yun noron, wala po akong naramdaman na inta o normal reaction ko lang po na tapikin kasi para nga po makall out yung attention niya na oh, ginigit-git mo na ako sa bike lane. Nasa loob ka na ng bike lane eh. Doon naman po ba umilit ang ulo niyo nung tinapik po kayo? Pero ang bangga po niya sa likod ko, kaya kong pagpasensyaan sana. Opo. Pero yung sinuntok po yung kotse ko, at saka dinerti finger ako, doon po ako nabigla, hinabol ko po siya. Okay, chairman. Maraming salamat po. Basta, isa lang ang paalala ko po. Okay, hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Thanks for watching mga idol. Thank you.